Good evening everyone. Bali, since na malapit na yung Kasalan ng Bayan sa November November six yata dito sa Kalibo, baka naghanap kayo ng Arras sa mga gustong magpasakal. Ah, magpasakal. Magpakasal, magpakasal. P M nyo lang ako. Bali, meron ako ditong tig twenty pesos dito sa bahay. Puno yan hanggang ilalim. Ano, twenty pesos. So, baka kailangan niyo, di ba pag kakasal, kailangan ng Arras, di ba thirteen, thirteen, pe-, ah, thirteen pieces lang yan. So, pag tig thirteen pieces, kasya siguro mga sampung tao, sampung couple, pwede siguro. P M nyo lang ako. Ah, pag-usapan natin. <laughs> Tapos, ito yan. Ah, dito ako nagsimula. Dito ako nagsimula. Yan. Tapos, hanggang naging, hanggang, ito na siya. Kita ba? seven, ano yan? seven seven. Yan. So, paki-P M lang kung gusto nyo. Kailangan nyo ng Arras. Pwedeng pwede po. Thank you po.